Magandang araw sa inyo. Pag-uusapan natin ay tungkol sa almoranas at pagtitibi o constipation. Problema to ng karamihan sa atin, simula sa ating mga babies, sa mga magulang, sa ating mga lolo't lola. Ano ba yung nararamdaman ng may almoranas? Masakit dumumi, may dugo, at parang may laman na lumalabas doon. So itong mga tips ko ay para mapalambot ang ating dumi at hindi tayo magkaroon ng almoranas. Uh, uminom po muna ng walo hanggang sampung basong tubig sa maghapon kasi yung mga kulang sa tubig, tumitigas ang kanilang dumi. Pagdating naman po sa kakainin, tandaan itong five P's ng mga prutas. Ano po ito? Pakwan, papaya, pinya, peras, prune juice. High fiber po ito lahat para lumaki at mabilis mailabas ang ating dumi. Pagdating naman sa gulay, ah, maganda pa rin ang sari-saring gulay pero damihan natin ang pagkain nito. Ito po yung mga high fiber na gulay, katulad po ng patola, pechay, kangkong, okra, repolyo. Ah, iwasan po yung labis na pag-iri. Pwede tayong maglakad-lakad muna bago dumumi. Huwag po tayong umupo ng matagal sa toilet bowl. Hindi ito ang panahon para magbasa ng dyaryo at ng magazine. At kung talagang mahirap pong lumabas ang inyong dumi, pwede tayong bumili ng sachet o ganitong K Y jelly. Ipapahid lamang dun sa puwitan para madulas ang paglabas ng inyong dumi. So sana po makatulong ito sa problema natin pagdating sa matigas na dumi o yung constipation o pagtitibi at para maiwasan na rin po ang almoranas. Salamat po.